Magkano isang relo mo, tay? Relo mo, magkano isa?
Ito,
Oh,
pag dito sa atin, one ten lang bigay.
one ten.
Oo.
Pwede yan sa tubig.
one fifty yan sa iba.
Pwede yan sa, sa tubig.
Ha?
Tubig, pwede yan. Mga ganito.
Ay ko yan, lahat yan.
Mm, one. Magkano?
Say ko, one ten lang dito bigay ko.
one ten.
Kanina, sabi niya, one fifty to sa Quiapo, Quiapo, one fifty talaga yan. Eh, si Tanto binibili sa fourth floor.
Mm.
Quiapo.
So may binta ka na?
Wala pa, kanina yung umaga lang doon sa seven eleven.
Wala ka pang binta? Ah, sige, sige.
Vlogger yan, vlogger. Pinapano lang niya. Sa mga ano yan, sa mga alaga, sa mga hayop. Nagba-vlog siya.
Kasi wala kang wala kang customer eh.
Kanina doon, isa.
Kanina isa, marami kang nakabenta ka.
Tapos, may nag-ano rin, babalik daw. Ay, nainip ako. Umuwi ako, kumain muna ako. Doon lang kami sa Dimasalang.
Wala kang barya. Ah, teka lang, tay. Wala kang barya. Magkano to? One? One ten. Sa'yo na to.
Wow.
Sige, sa'yo na yan.
Sana all.
Kahapon din doon, ang binibigay sa akin doon. Ganito rin. Kumuha siya ng isa.
Ito, ito. Okay ito ah. So para nga po sa kanya yung pera po yun, no? Ah, deserve po, ah, iabot ko po sa kanya yung pera dahil nga po ah, wala nga po siyang binta buong maghapon. At ngayon po ay hapon na po, ah, binigyan na po natin siya ng ah, pera para po ah, siya po ay makauwi na po sa kanila pong tahanan.